Traffic. Ito guys, yan ang Kikay. Gustong gusto ng goto, may pagpasa pa sa akin kanina. <laughs> Naglalabay. <laughs> Ano, saan tayo mag-goto? Eh, boneless tayo, boneless. <laughs> Nangangatal na, nangangatal. <laughs> Lilihi, naglilihi. Sa performance pala maglilihi, utas. Ah, malapit na tayo. <laughs> Ay, utas, yeah. <laughs> Kakamot-kamot eh. Naglalabay, naglalabay, oh. Yeah, yeah, malapit na. Oh. <laughs> Yeah. <laughs> Sabi ko, take out. Take out na lang namin sa bahay. Ang sabi niya, saan natin kakainin? Doon na. Doon mo na kakainin. Di mo na. <laughs> Naglili. Utas. Yeah, malapit na. Malapit na. Yan, nadudual na daw siya, guys. Ganun pala pag naglilihi. Kailangan ay ano agad. Yan, napakain ng chocolate. Yeah.
Ayoko na mag-ehe.
Ay, utas.
Hindi ka doon sa kabila.
Hindi, hindi sabi. Eh, kay boneless tayo, boneless. Ay, ay, ay. Goto daw ang gusto niya, goto.
Wala naman ata doon.
Pero, yan, order na kami ng goto. Yeah, goto.
Oo, may kanin yan.
Ah, may kanin. <laughs> Naglilihi. Lalaway na yung sasakyan. <laughs> Yung, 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 yung goto, yan. Oh. Ih, sarap. Goto. Ito guys sa boneless. Yan. Goto. Goto. Ah, para sa ito, ako na may busog.
Kano ba?
Kano? Ah, one hundred. Sakto, sakto. O, dalit, gutom ka na eh. <laughs> Oh. Goto, naglilihi sa goto. Yan. Yan. Yung craving satisfied ang buntis.
Ba't suka?
<laughs> Yan, yan, amoy. Yung mainit na sabaw ang gusto mo, ano? Ano, ayos.
Kumuha ka ng iyo.
Goto. Sabi.
Kumuha ka ng iyo.
Ayo. Iyo lang yan. Baka antokin ako. Ay, ay, ay.
Hindi kaya mauubos. Gusto ko lang isabaw.
Higop mo na, higop, higop na, higop. Yeah, yeah, yeah. Naglalaway na eh. Iyo. Satisfied. Satisfied? Hindi na maglalaway. Ano masasabi mo sa goto? Ha?
Ayos lang.
Ayos na lang. Hmm.
Wala sa tubig.
Ganun ang buntis, guys.